Attorney Rufil Fernandez Bayo. Agunas to may skutaran butaga mga higala. Severe tropical storm nga si Tino ana ana sa 430 km silangan sa Eastern Samar. Straight to the point. Mas nagkakusog pa kini samtang anaas kadagatan og uh, ingon man mga higala. Uh, atong uh, giawhag ang tanan sa pagpangandam gyud niining maong bagyo. Straight to the point. Ang sugbo, Leyte, Southern Leyte, Eastern Bohol o Camotes Islands Uh, mga higala, no? Uh, ubos na sa signal uh, number 2 og signal number 1 ang ubang bahin sa Subo, apil na ang Bantayan Islands, Bohol og Negros Oriental. Straight to the point. ni uh, pagtagad mga higala karong nga buntaga sa atong pamanuban karon ning atong tulumanon ug at inyong tulumanon. Straight to the point. Yo, di ta mga sukit paminaw no? Amping og ampo mga sukit paminaw o mga pagpangandam no atol ining uh, nagsingabot nga bagyo o unsa atong buhaton atol mahigala sa bagyo o ingon sa buhaton human mahigala sa bagyo